Low power to, sa pa ito galing? Saan ka pa galing?
Sa QC lang ako.
Ah, QC ka lang.
Pero taga Pangasinan ako. <laughs> Inuwi ko.
Yan, low power to. Malakas sa gas. Yan, titingnan natin. Bago natin ang road test muna talaga natin para malaman natin yung low power. Kung saan nagmula yung low power niya. May dala ng pisa, oh. Ayan, may dala ng pisa yan, oh. May dala tayong pisa. Yan, titingnan natin. Road test natin mga ka-idol. Napalabas na tayo ng Shakey's. Yan, tapat po tayo sa idol, ah. Tapat tayo sa may twins. Yan, twins aircon conditioning yan, oh. Yan, tapat tayo dyan. Yan, may napansin tayo mga idol, oh. Yung RPM ayaw tumaas siya pag pinitik ko siya. Ayan, oh. Ngayon mayroon, minsan wala. Tingnan mo. Oh, oh, wala, walang reaction, oh. Lagatak na lang yung pedal, oh. Wala, ayaw. Kaya pero a-action siya pag nakadiin ka lang, oh. Nakadiin ka, dire-diretso siya, oh. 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 Pero yung matapat ka na sa paahon nito na ito kapag pinitik mo siya, ano siya, naglo-low power. Ito, ayaw gumalaw. Ngayon, titingnan natin bakit hindi siya functional yung RPM niya. Kasabay do sa gas pedal natin. Tingnan natin yan. May gagawin tayong troubleshoot mamaya. Okay, try natin bunutin oxygen sensor sa ilalim. Ito, try natin bunutin. Yan, bunutin, medyo mainit.
Babasaan, mainit.
Hindi. Yan, bubunutin mo natin. Yan, nabunot na natin sa baba, idol. Titingnan natin kung functional siya ngayon. Yan, sige naman natin, idol, magche-check engine siya kasi nga may binunot tayong sensor. Yan, titingnan natin kung functional na siya ngayon. Antay lang natin siya lalabas. Pag lumabas yan, doon natin mapapansin na gumanda. Yan, di natin mapansin yan kasi andyan pa siya. Di pa siya lumabas. Antay na tumunog. Hindi siya, tagal-tagal lumabas ah. Yun! Yun, lumabas na. Yan, lumabas ng check engine. Yan. Oh, ganda. Ang ganda na to. Eh, kabila tayo. Yan. Tingnan natin. Tingnan mga idol, mapapansin mga idol, pag pinitik ko yung gas, oh. Oh. Pumapalo siya, kaya ibig sabihin, doon siya, hindi sa map sensor. Kaya may dalawa tayong pisang dala, map sensor or troubleshoot sa oxygen sensor. Yan, titingnan natin kung paakyat, kung sisiw lang sa kanya paakyat.
Yan, idol, oh. Functional talaga, idol, oh. So, sisibat pa yan.
Yun.
Sisibat pa yan. Sisibat pa yan. Grabe, oh. Oh. Grabe, tuli, no? Parang ang ganda. <laughs> Sisibat na kagad.
Yan ang hinahanap ko. <laughs> Kaya pag paahon na yung ano ko, nangangamba na ako eh.
Ikaw mag-drive para malaman mo kasi araw-araw mo gamit to.
Oo. Niramdam.
Malalaman mo yung kaibahan sa dati.
Oo.
Oh, pag pinitik mo talaga, oh, umuugong yung makina eh. Oh. Oh, ramdam na ramdam mo sa RPM mo pag pinitik mo siya, oh.
Oo.
Oh. Okay, ikaw mag-drive. Yan yung troubleshoot na. May kamihan dyan makukuha sa linis.
Ah.
Kaya parang hindi ka na gumastos. Dito lang. Oh, ramdam mo yung ugong makina pag pinitik mo.
Oo.
Kaliwa. Tapos diretso. Oh. Di ba? Ramdam mo yung ugong pag pinitik mo yung gasolina, oh. Oh. Baka makuha natin sa linis yan.
Ay.
Oh.
Kanina wala eh.
Wala. Lagatik. Di man lang, di man gumaganon eh.
Pag nasa Skyway nga po ako, di ba may ahon dyan? Pag ano wala.
Yan pa ako, nababasiyo.
Oo, parang nagiging ano na lang, e-bike na lang eh.
Nagbabasiyo. <laughs> Oh. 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 Kanina, pitik mo, wala eh.
Wala, wala.
Walang function eh. Oh. Tapos kanan tayo. Yan, subukan natin linisin. Pag inaccept, swerte mo, walang gastos.
Salamat sa Diyos.
Kasi hindi pa naman siya nag-check engine. Pag nag-check engine, palit talaga tayo.
Ah.
Eh, dahil nag-check engine yan, binunot natin. Pero yan, subukan natin ibabad. Tapos saka natin linisin.
Ano yung binunot niyo na yan?
Oo, yung binunot na yan. Testingin natin. Oh.
Yun oh.
Tulin. Kanina, di mo magaling yan eh.
Wala, wala, wala ako. Puro ugong na lang eh.
<laughs> Oo. Oh, yan. Natrukoy na natin yung problema, idol. Yan, babad natin sa ano.
Kaya kung substitute ko sa gas, matakaw pa.
Oo, kasi nga, diin ka ng diin.
Oo.
Kasi ay hirap siya manakbo. Kanan tayo dyan. Yan, dito pa tayo sa may Ribacon Compound. Yan, Shikis. Yan, Ribacon Compound. Yun oh, Ribacon Compound. Tapos makita mo may Ribacon din doon, yung malaki. Yung kulay green, yun oh. Yun oh. Yan, Ribacon Compound oh. Tapos diretso lang to mga ka-idol. Yan, diretso lang. Walang putol natin para makita niyo mga ka-idol kung saan ako. Pero bago kayo pumunta dito, mag-PM kayo idol. <laughs> Baka matambakan tayo. Yan, gilid lang tayo, gilid. Kasi may mga jeep, grahe ng jeep yan. Dadaanan natin yan.
Talagang Pati sa umaga po yung tunog niya, no?
Hindi, yung tunog na yun, check natin kung saan yung support ng damage.
Ah.
Kasi karugkog siya, ang tawag yung karugkog.
Oo, karugkog, oo. Oo.
Sobrang laglag na. Yan, nadaanan mo ito yung grahe ng jeep. Yan, dadaanan mo lang yan. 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 Diretso lang tayo mga ka-idol. Yan. Yan. Yan, diretso lang hanggang dulo. Dati panoorin itong video. Yan. Diretso lang hanggang dulo. Ayan. Yan. Makita mo may nagsanga, huwag ka dyan, dito ka, dito, yan. Dito, makita mo may porma dyan, dito ka banda, yan. Dyan banda yan, idol. Dito ka. Side by side ka lang, yan. Yan, diretso. Yan, diyan na. Yan na yan. Yan o. Yan. Ayun o. Ayun. Yan, diyan na. Yun ang grahe natin, yun o. Doon ang grahe natin. Yan ang grahe. Dito na tayo doon. Linisin natin.
Igaray ko po doon.
Kahit dito na sa labas lang. Eh. Huwag nang sagad doon sa dulo. Si Baba, rotis pa tayo. Yan, dito na.
Ito na po.
Oh, yan, pwede na yan. Okay na yan. Yan, yan ang grahe natin. Eh. Yan mga ka-idol. Bukod sa low power idol.
Anong lilinis? Aircon. 3.5.
Yan.
Toto lang dito. Sir, yung mga ako sa
Yan oh. Kita mo ka-idol, no? Laglag na. Kaya pag apak ko kanina, grrr, tinan mo, video mo, tama yung hinala ko.
ito lang. Oo.
Sabi mo, di ba? May sira yung support nito. Oh, di ba?
Pero, oo, sabi, unang pag-start, sabi, support agad eh.
<laughs> Tama. Start mo. <laughs>